What's up, mga kabaro? Pag-usapan natin magkano nga ba ang sinasahod ko dito sa barko sa L.N.G Carrier kasi maraming nagtatanong na malaki daw ang sahod ng mga seaman. Ito, mga kabaro, yung computation ko to, depende rin to sa type ng barko, kung anong klaseng barko or bulk, LNG, depende po sa sahod at saka depende sa company. Yung sa akin, LNG carrier kasi ako, so 1.9 yung sahod ko. So ayan, depende po to, mga kabaro, kasi may mas mababa pa na pasahod kaysa sa amin. Kaya bibigyan ko kayo ng per year at saka sa ang kontrata na sinasahod ko. Sa halika, pag-usapan natin, mga kabaro.
Ang sinasahod ko dito sa barko is 1,900 US dollar po ito. So, ita-times natin siya sa palitan ng dollar to piso conversion natin is 54. Sabihin natin 54. So, ang sinasahod ko sa barko is 102,600 pesos na po to. So, per month po to pag sa onboard ako. So, monthly ko po is 100 plus. So, ita-times natin to sa 7 months contract. So, sahod ako ng
718
200 pesos po. So, sa isang kontrata ko na sa loob ng 7 months, yan ang sinasahod ko. So, babayaran natin yung divide natin sa 12 months. So, ang sahod ko sa per month, kasama na yung tambay ko, na 5 months is 59,850 po. Yung sinasahod ko per month po.